Hoy, mga fashionista at Pia Wurtzbach fans! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, sumisid kami sa mundo ng glitz, glamour, at high fashion habang sinusundan namin ang kapanapanabik na paglalakbay ni Pia Wurtzbach sa Milan Fashion Week dalawang libo at dalawampu't apat. Mula sa kanyang iconic Miss Universe win hanggang sa pagiging isang global style influencer, patuloy na pinapatay ni Pia ang fashion game. Kaya, kunin mo ang iyong mga designer bag o ang iyong baguette bag, gaya ng sasabihin ni Pia, at pumasok na tayo. Si Pia Wurtzbach ay bumalik sa Italy, at dinadala niya ang kanyang A-game sa Milan Fashion Week. Sa kanyang kamakailang Instagram Reel, binigyan kami ni Pia ng sneak peek sa kanyang mga paghahanda para sa prestihiyosong kaganapan. At oo, nagbiro pa siya tungkol sa kanyang baguette, isang tango sa usong designer bag na nakitaan siya. Ngunit ito ay hindi tungkol sa kanyang determinasyon na ikon ng estilo at estilo na gawin itong isang ikon ng Pia, ang kanyang marka sa industriya. Let's rewind a bit. Unang nakuha ni Pia Wurtzbach ang atensyon ng mundo noong dalawang libo at labinlima nang siya ay kinoronahang Miss Universe. Pero hindi siya tumigil doon. Mula noon ay lumipat si Pia mula sa pageantry tungo sa pagiging isang ganap na style influencer. Siya ay dumalo noon sa Milan Fashion Week, nakipagsabayan sa mga international designers at celebrities noong nakaraang taon habang ang kanyang mga tagahanga ng Fashion Week ay nag-skip sa Paris and Week. Kawalan, malinaw na binabayaran niya ito sa kanyang nakamamanghang presensya sa Milan. But Pia isn't just a pretty face in the fashion world. She's a multi-talented powerhouse. Aside from her stints in pageantry and fashion, Pia is also an entrepreneur, a T V host, and an author. She's proof that beauty and brains can go together. At huwag nating kalimutan ang kanyang advocacy work. So, what can we expect from Pia at Milan Fashion Week this year? Well, if her past appearances are anything to go by, we're in for a treat. Pia has graced shows by top international brands, and she always bring her unique sense of style to the table. Magiging front row ba siya sa Gucci? Or maybe she'll surprise us with a collaboration. Whatever it is, we know she'll slay. Siyempre, ang mga tagahanga ni Pia ay nasasabik din tulad namin. Ang social media ay umuugong sa pag-asam, at lahat ay sabik na makita kung ano ang kanyang isusuot, kung sino ang kanyang makikilala, at kung anong mga iconic na sandali ang kanyang gagawin. At maging totoo tayo, si Pia ay palaging naghahatid. Si Pia Wurtzbach ay higit pa sa isang beauty queen o isang icon ng fashion. Siya ay isang huwaran, isang trailblazer, at isang testamento sa kung ano ang maaaring makamit ng pagsusumikap at determinasyon. Habang patuloy siyang nagniningning sa pandaigdigang entablado, hindi na kami makapaghintay na makita kung ano ang susunod para sa kanya. Kaya, ano sa palagay mo ang magiging standout moment ni Pia sa Milan Fashion Week?
Ipaalam sa akin sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong celebrity at fashion icon. Hanggang sa susunod, manatiling kahanga-hanga!